Yo, what's up mga kapamangkin? At muli nga ho nagbabalik ang inyong tiyuhin mula sa pagkakahimbing ay kainaman na. Ay nga ho uli napaulot pagba-vlog ng garne at kako nga ho'y teka't ako nga ho'y matagal-tagal nang hindi nakakapag-vlog. Ay kako'y susubukan ko nga uling mag-voice over kung marunong paga. Ay ngayong araw nga ho pala ay Sabado ay wala ho akong pasok. Ay sinamahan ko nga ho aring aking dalawang bata na magpa-check ng ngipin. Ay matagal na nga hong iniuulok sa akin lalo na ng aking aring lalaki. Ay hindi daw makaumi sa school at nahihiya. Ay kako'y siya, sige dinit sasamahan. Ay hindi ka naman iba sa akin eh. Ay may health card naman nga ho ako sa aking trabaho ay kako'y aming gagamitin. Ay sayang naman ho kung hindi magagamit. Ay kainaman hong nailiyo ko sa hagdang aring paikot-ikot. Pagdating nga ho sa itaas ay kainamang banas. Ay sa fourth floor naman ho ay kainamang liyo ng inyong tiyuhin. Ay pagpasok ho namin sa clinic ay ayaw nakaramdam din ho ng lamig ng aircon. Ay kung nakatagal-tagal pa ho doon sa labas, ay paniguradong sasama ng lasa. Ay nga ho palang clinic na rin aming pinuntahan ay St. Rita Dental Clinic. Dini lang ho iyan sa may Airbase, sa Lipa. Basta ho malapit ho sa Roses Lomi House, ipagtanong nyo na lang ho pag kayo nagparne. May branch din pala ho sila sa Tanauan, ay di na ho kami pumunta at di na ho malapit-lapit. Ay hindi na ho pwedeng maglalayo ang inyong tiyuhin at lagi hong masama ang lasa. Nauna nga ho ang Kuya Eman, ari ho ang aking panganay. Ay natagalan nga ho mula ho ng huling check-up, gawa nga ho ng ay lagi hong busy ang inyong tiyuhin. Ay nga ngayon nga lang ho nagkaroon ng pagkakataon. Ay dahil nga ho doon, ayaw, ay di ang dami nga hong sira bago may pastain daw ho, at saka may bunutin. Ay kakoy baka maubos anak ang iyong ngipin lahat. Ay sa daming bunutin iyay kainaman. Ay dahil nga ho marami ho ang pastain ay hindi naman ho makocover lahat ng aking health card. Kaya nga ho, ang sabi ni doktora, ay kahit nga ho bunot nga lang ho at saka ho linis muna kung hindi pa kaya ang pasta. Ay sabi ko nga ho kay doktora ay uho, hindi pa ho kaya ang pasta. Ay sadyang ang laki ho ng magagastos ay ako'y wala pa hong pera at mag-iipon pa. Ay pagka ganitong bahiting-bahiti ang inyong tiyuhin, Ay ang sabi ko anak, yan sige, pwedeng magpabunot ka muna kahit isang ngipin bago ikay magpalinis. Ay mantakin mong umurong ng pagpapabunot at sabi ay linis daw laang muna. Ay ang sabi ko magpabunot tutoy ng isa, ay sayang naman ang ating kapagbiyahe. Ay hindi ko rin napilit at sabi ay siya daw muna ay magpapaklining at sa isang araw na daw pagbalik magpapabunot. Aba, di ang inyong tiyuhin ay walang nagawa. Ay di ang sabi ko ay siya, ikaw, hindi ka naman iba sa akin eh. Tsaka ikaw na may lagi nakaka-request sa akin eh. Pagkatapos nga ho ni Eman ay si Gia naman ho ang sumunod, arihot kabang-kaba na. Ayaw, ay di tulad nga ho ng inaasahan, porke narinig nga ho sa kanyang kapatid na hindi nga daw ho magpapabunot muna, ayaw, ay di nagpalinis nga lang din siya. Ay sadya naman nga ho hindi ko mapilit, aba, ay alangan naman hong pilitin ko. Ako nga lang hinangihinayang at kami nandini na rin ay sayang naman. Pero ayos na rin naman nga ho at nakapagpa-cleaning pareho. Kako nga ho sa dalawa, magaling nga kayo't kayo nakakapagpaganto. Ay ako noong bata, Diyos ko po, Rude. Sadyang tiay sa katas ng binanging baaw para matanggal ang sakit. Ay dati naman sa Jahoy, ramdam na ramdam ko ang hirap ng buhay, Diyos ko po, Rudy. Kaya ngayon ang mga kabataan napakaswerte sa Jahaw. Cellphone din eh, cellphone doon, naku po. Bago ang mga binalot sa school, Napakasasarap. Ay nung panahon namin, ay ako'y tiyagang-tiyaga na sa piniritong hawot at binanging hawot na may kamatis. Ay sadyang ako'y tuwang-tuwa na daw at ako'y busog na busog na. Ay maulit ko nga lang ho. Ay nasabi ko nga rin nga ho din sa staff ni Doktora na sa lahat ho ng aming pinagpa-check upan na dentist at clinic din sa Lipa, ay isa ho sila sa napakababait hong makitungo sa mga pasyente ho. Ay may napagpa-check upan ho kami dati. Ay kinaman hong sungit ng sekretary. Pati ho doktora minsan napakasungit ho. Ang sabi ko na nga lang sa sarili ko, baka na may mga pinagdadaanan laang o kaya baka iniwan ng boyfriend, gayaon. Gawa ho pag aking pinatulan na ay mapapalaban ho. Pero hangga't maaari nga ho at madadaan sa demokrasya ay doon ho tayo. Dahil sabi ko nga ho, baka sila may pinagdadaanan, hindi naman ho natin alam ang kanilang mga nararanasan sa buhay. Kaya ho ako'y tuwang-tuwa kapag ho ang aming pinagpapacheck upan ay mabait ho. Sadya naman ho pag mabait ho kayo makitungo sa mga pasyente, ay kayo ho'y babalik-balikan ho kahit pa ho anong layo ng inyong lugar. O siya, paano ga ho? Hanggang din na lang ho ang aming vlog. Napakarami ko na agad hong nasabi. Aray nga ho pala ang Facebook page ng Saint Rita Dental Clinic. Kontakin nyo na lang ho o kaya i-follow nyo ho ang kanilang page kapag gusto nyo hong magpaayos ng inyong mga ngipin. Ang mag-a-assist ho din sa inyo ay ang kanilang mababait na staff, si Miss Angie ho, tsaka si Miss Jennifer. Tsaka lalo ho ang ating mabait na doktora, si Doktora Siang. Sa isang araw ho uli kami babalik kapag ho nakasahod ng kaunti din sa Facebook. Kung hindi pa ho kayo naka-follow sa akin, ay follow na ho kayo para naman ho matuwa ang tatay.